So, magandang magandang gabi po, mga kawakwak. <sighs> Kakarating lang po natin ng bahay. Galing po tayo sa sementeryo. <sighs> Buti na lang, Diyos ko Lord, buti na lang nakatakbo po ako. <sighs> Mga kawakwak. Guys. <sighs> Buti na lang nakatakbo ako. Nakatakas ako. Nakatakas ako. Galing po ako sa sementeryo. Nag-vlog po ako. <coughs> May meron dalawang lalaki. May meron dalawang lalaki na naman nila sa akin. Okay, papayagan ka namin. Pero kaduda-duda na ako. Kaduda-duda na ako, mga kawakwak. Guys, kaduda-duda na ako na uholdapin nila ako. Yung nag-uumpisa na ako, magbibidyo <coughs> doon sa loob, sinundan nila ako. At isa pa, yung ang isang lalaki, may hawak ng patalim. Ice pick yata yun o itak. Hindi ko alam. So, tinawag ako sa isa, pahingi po ng 100. Pambili ko lang ng alak, yosi. Sabi ko, "Sir, wala po akong 100. Meron po ako dito, pero sapat lang sa pamasahe ko. Pahingi." Sabi ko, "Sir, pasensya na po. Wala akong maibinigay na pera sa kanila." Alam ko, mga adik po sila, mga adik po. Dalawa po sila, mga adik po, mga adik. Respect ko na. Ang tanong naman sa isip ko, <coughs> na baka katapusan ko na. Baka ito na yung buhay ko na masaksak na ako, mamatay na ako. Hindi ko na maituloy yung ang pagka-vlog ko. Kaya nga, sabi ko sa sarili ko, mahanap ako ng bato. Hindi po ako makahanap ng bato dahil wala pong bato, dahil puro po sementado lahat eh. Ang ginawa ko na lang, tapos yun na, sumigaw po sila na, "Pahingi po ng 100. Pag ayaw mo magbigay ng 100, hindi ka na makalabas ng buhay dito. Ngayong gabi na to." Tapos yun na, tapos, kung ayaw mo magbigay ng 100, ambi na yung cellphone mo, lahat ng mga gamit mo, ambi na, ang bag mo, ambi na. Wala akong pakialam sa'yo. Ano, wala kang matatakbuhan. Mabuti na lang, Diyos ko Lord, mabuti na lang, nakatakbo po ako. Nakahanap po ako ng butas, paakyat. Mabuti na lang, nakaakyat ako. Yung nakaakyat ako, Yung nakaakyat ako doon sa kabila, <coughs> may meron akong may nakitang gate na maliit. Umakyat ako sa gate. Pag akyat ko sa gate, nandun pa sila nakasunod. Tumakbo na tumakbo lang ako. Tapos, yung pagdating sa dulo, tumawag po ako ng barangay. Limang barangay saka dalawang pulis. Dalawang pulis saka limang barangay, pinuntahan nila agad. At siyempre, sumama na rin ako sa mga kabarangay sa dalawang pulis nasaan. Tapos, hinahanap nila, hindi na po mahanap. Oh, grabe talaga. Grabe talaga ang... Oh, akala ko katapusan ko na. Diyos ko Lord, tulungan mo po ako. <sighs> Pasensya na kayo mga kawakwak, mga guys. Dito na po ako nakapag-vlog ulit sa bahay. Hindi na ako nakapag-vlog sa sementeryo ng gabi. <sighs> Hindi ko po kakalain. Maagang maaga pa. Maagang maaga pa. Alas 8 pa lang ng gabi. Alas 8 pa lang. <sighs> Nangyari na sa akin. Kaya nga, sa hilig dyan na mag-vlog sa gabi, please lang, lahat dyan ng mga ghost hunter ng mga Luzon, ng mga Mindanao, o kahit saan na sulok ng mga ghost hunter dyan, sana mabigyan kayo ng leksyon na ingat lang po tayo sa gabi. Ingat lang po tayo sa gabi. Iwasan natin na mag-vlog sa gabi na tayo lang nag-iisa. Kailangan may meron po tayong kasama. Mag-ingat po tayong lahat, lalong-lalo na sa mga ghost hunter dyan na hindi pa nabiktima. Mag-ingat po kayo. Dahil ako, isa akong ghost hunter, isa na rin ako doon, nabiktima na ako. Nabiktima na ako. Nabiktima na ako. Kaya nga, <sighs> hindi ko alam mga kawakwak guys, hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin. <sighs> Siguro mag-vlog na lang ako sa araw. Mag-vlog muna ako sa araw. Mag-isip-isip muna ako bago ako mag-vlog sa gabi. Mag-isip-isip muna ako kung pwede ko ba i-vlog yung sa gabi, yung sementeryo na yon, kung ligtas ba ako doon or hindi. Pag hindi ako ligtas, hindi na ako tutuloy. Dahil pag ituloy mo, <sighs> masasayang lang po ang buhay mo. Diyos ko Lord. Pasalamat ako sa limang barangay at sa dalawang pulis at pinuntahan nila agad. <sighs> Inikot agad nila yung buong sementeryo. <sighs> Oh, grabe. Diyos ko Lord, tulungan niyo po ako. <sighs> Ito lang masasabi ko sa inyo, mga ghost hunter dyan, na gaya sa akin na isang vlogger, na gaya sa akin, at mag-ingat lang po tayo. Mag-ingat lang po tayo sa tuwing vlog natin sa gabi. Mag-ingat lang po tayo. Dahil hindi po natin alam ang takbo ng buhay natin at isa pa, hindi po natin alam kung safety ba yung ang nilalakaran natin. Safety pa yung lugar ang pinuntahan natin. Kahit man may meron tayong ilaw na malalakas, parang baliwala pa rin yan pag ikaw ay pinagtripan na sa mga adik. Oh, grabe. Alam ko na may laban ako, pero yung nakita ko yung itak nila, saka yung high spec, siyempre, wala na akong laban doon. Okay sana kung wala silang dala, kamay lang. Kaya kong labanan. Ako guys, hindi man ako nagmamayabang, kaya kong labanan. Kaso lang, doon pa lang sa malayo, meron na silang mga dala, itak, high spec, talagang kitang-kita ko kasi inilawan ko agad at tumakbo ako agad. Buti na lang yung ang kamera ko saka yung ang cellphone ko, nilagay ko sa bag ko, saka yung ang bag ko, hinahawakan ko ng mabuti habang tumatakbo ako, habang tumatakbo ako. Ito po yung sugat. Huh. Nasugatan po ako dito. So, yun na, hanggang dito na lang po ang video at maraming, maraming salamat po. Sana lahat ng mga ghost hunter dyan, sana mapanood niyo po ito at ma-share niyo pa sa iba na ganito ang kalagayan sa isang vlogger, sa isang ghost hunter, na hindi basta-basta na mag-vlog sa oras ng gabi. Lalo na sa mga sementeryo na hindi pa natin kabisado. <sighs> Diyos ko Lord. <sighs> Buti na lang, naligtas yung buhay ko. Kung hindi, wala na, wala nang ghost hunter na Boy Moto Spiritual. Hindi ko na maipapatuloy yung vlog ko. Thank you very much sa inyo lahat. Sana ma-share nyo pa ito, yung ang video ko. <sighs> So, salamat guys.